Burnout. Ang vlog pong ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa burnout. Ikaw ba yung taong feeling mo parang paulit-ulit na lang ang nangyayari sa buhay mo, sa trabaho mo? Ikaw ba yung taong malapit ka nang sumuko? Ikaw ba yung taong nabo-burnout ka na sa ngayon? Kung ikaw yung taong yan, tapusin nyo po ang video to. Kasi marami kayong matututunan dito, malalaman nyo dito kung ano nga ba ang tunay na kahulugan ng burnout. At malaki ang tsansa maiiwasan mo ang burnout na yan. By the way, ako nga po pala uli si Darzel Robles, no? Isa po akong army, de joke lang. Isa po akong businessman at maglilimang taon na po ang karanasan ko sa mundo ng pagnenegosyo. So tara, simulan na po natin to. Pero bago ko tumbukin yung pag-uusapan natin tungkol sa tunay na kahulugan ng burnout, may ikwento muna ako sa'yo. Maikli lang to. Kikwentuhan muna kita. Yung mga negosyo ko, mga nakaraan, yung pinakaunang negosyo ko po, at sa dinami-dami ko ng hinawakang negosyo, sa hindi malamang kadahilanan, lagi akong dumarating sa punto na nakakaramdam ako niyan, yung burnout na yan. Kaya gumawa ako ng video eh. Tagal na yon, April pa ata yon. Yung binanggit ko yung pinakamatindi mong makakalaban sa negosyo, yung burnout na yan, yung boredom na yan. Kasi mararamdaman mo dyan yung parang feeling na paulit-ulit na lang nangyayari sa buhay mo. Nabanggit ko na rin kasi yung pagtama ang ginagawa mo, matagal ang proseso niyan, pero hindi pwedeng hindi mo makukuha ang tagumpay dyan. So sabi ko noon, nung nararamdaman ko na yon, sabi ko hindi ako papayag, hindi pwedeng ganito. Ano yung panlaban ko dito? Ano yung gagawin ko? Iniisip ko ano yun, pero hindi siya nadating. Pero bigla-bigla na lang, pag uwi ko sa aming bahay, nakita ko yung barbell. Ay, eto ang hinahanap kong panlaban. Nababasa na lang siya, wala nang gumagamit. So ang ginawa ko, sinakay ko agad sa sasakyan. Dinala ko sa shop namin, sa negosyo ko. Dahil alam ko ito magiging panlaban ko eh. Ito yung magiging sandata ko eh, para hindi ako tamaan ng burnout na yan. So pipitikan ako ng burnout na yan. Utak kasi ang tinatarget dyan eh, utak eh. Kaya ang kakaunterin ko yan na isang buhat para yung utak ko ma-refresh. Hindi uubra sa akin ng burnout. Hanggang ngayon, bit-bit ko yun. Workout. Kaya alam nyo na ang dahilan kung bakit napakasipag ko mag-workout. Kahit araw-araw kayang-kaya ko yan. Kaya palagi kong sinasabi sa inyo, seryosohin nyo po ang pag-workout. Nandiyan na lahat ng panlaban, ang benepisyo, nandiyan na lahat. Wala akong masabi kundi grabe. Kaya eto na po tayo ngayon. Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng burnout? Bakit ito ang panlaban ko sa kanya ang pag-workout? So napapansin ko po, madami nagnenegosyo ngayon na hindi na makapagnegosyo. Bakit? Yun na nga, dahil sa tinatawag nating burnout. Kahit gustong-gusto pa nilang magnegosyo, hindi na sila makapag-business. Kasi yung burnout na yan, ang explanation ko dyan, para kang napaso. Example natin, napaso ka ng rice cooker. Mainit pala. Eh di paso ka, no? Masakit yun, mahapdi yun. Somewhere in the past, at kapag bumabaybay na ang mga araw, meron ka ng past na napaso ka ng rice cooker. Kaya ngayon, kahit hindi mo isipin, hindi mo nahahawakan yung rice cooker na yan. Kasi napaso ka na dyan eh. Napaso ka na before eh. Tinantusan na yung utak mo na huwag mo nang hahawakan yung bagay na yan. Masasaktan ka dyan. At ang connect, sa negosyo, ganun din. Kapag na-pressure ka dyan, biglang isang araw, sasabihin ng utak mo, huwag ka nang magnegosyo. Masyado ka nang nai-stress dyan. Huwag mo nang papasukin ang pagnenegosyo. Gets nyo ba? Papasukin niya ng pag-uutak mo eh.
So kahit gusto mo pa mag-business, hindi mo na magagawa. Kasi may tantos na eh, natantosan na eh, na masasaktan ka dyan, mape-pressure ka dyan, may stress ka dyan. O, halimbawa uli natin sa rice cooker na mainit. Sabihin ko sa'yo, hawakan mo yan, yung bagay na yan. Kahit gusto mo talagang hawakan yung bagay na yan, may hesitant, may friction, di ba? Yun yung tinatawag na burnout. Yun ang explanation para sa akin. Sa negosyo may ganyan. Sa trabaho may ganyan. Kaya palagi kong pinepersa po sa inyo, kilusan mo lang ang bagay na yan. Gaganahan ka na uli dyan. Kilusan mo lang ng kilusan, babalik na uli ang gana dyan. Kasi yan ang prinsipyo ko eh. I-burn out mo ko, ibubuhat kita, i-workout kita. Kilusan mo lang ng kilusan ng bagay na yan. Palagi kong pinepersa sa inyo yan. Awa nyo na, i-challenge nyo sarili nyo dyan. Masterin nyo yung prinsipyong yan. Kilusan mo lang ang bagay na yan. So bakit ko nga ba sinabi sa inyo to, yung burnout na to? Alam mo kung ano ang dahilan? Bakit ko sinabi sa inyo yan? Kasi para sa akin, naniniwala ako, once na gumraduate ka na, makatapos ka na ng academic studies mo, diyan ka na magpipigure out ng mga pangarap mo. Lahat tayo dadanasin yung burnout na yan. Wala makakaligtas dyan. Kasi darating ka talaga sa punto na paulit-ulit na lang nangyayari sa buhay mo. Mape-pressure ka dyan. Susubukin ka niyang bagay na yan, yung pangarap mong yan. Kaya darating ka sa puntong mabo-burnout ka. Yun ang sa akin. Kasi ang mahirap lang naman natin makakalaban dito. Alam mo kung ano? Yung proseso. Di ba palagi kong sinasabi, kapag tama ang ginagawa mo, matagal talaga ang proseso niyan, matagal ang tagumpay niyan, matagal ang resulta niyan. So habang binabaybayan mo yung proseso na yan, yung step by step na yan sa iyong pangarap, dadapuan ka dyan ng burnout. Pasusukuin ka niyan, tatantusan niya ng utak mo na wag mo nang subukan yan. Kasi napaso ka na dyan, nasaktan ka na dyan, wag ka nang sumubok uli dyan. Natantusan na eh. Yun ang mahirap na ating makakalaban. Kaya nga gumawa ako ng video to eh. Kung sumasang-ayon ka sa akin sa burnout na yan, pwede kong malaman yan sa pamamagitan ng subscribe naman kayo. Or i-like nyo tong video to. O kahit join kayo sa aking grupo, Negosyanteng Matindi Group. Basta lagi tayong mag-uusap-usap dyan sa grupong yan. Yung burnout po na yan, ito additional tip ko sa inyo to. Although parang mahirap siya, parang nakakatakot siyang kalaban, pero kailangan nyo talagang danasin yan. Kasi dyan talaga malalaman kung mahal mo ang isang bagay eh. Dahil wala namang pagpipilian natin dyan, sumuko o magtuloy. Pero ako na magsasabi sa inyo ngayon pa lang, ituloy mo. Huwag kang magpapatalo dyan sa burnout na yan. Isipin nyo na lang po kung sakaling darating kayo sa puntong na burnout na kayo. Ngayon, isipin nyo po palagi na hindi lang ikaw ang nakakaranas niyan. Marami kayo. At palagi nyo pong iisipin ang mga mahal mo sa buhay. Para kanino ba yung ginagawa mo? Para ba yan sa anak mo? Para ba yan sa future self mo? Isipin nyo lagi yung pinakaunang beses, yung excitement nung unang papasok ka sa trabaho o negosyo mong yan. Yung excitement na yun, yung unang araw na yun. Isipin nyo po palagi yun. At kapag naramdaman nyo uli yung feeling na yun, saludo ko sa'yo. Ngayon pa lang kino-congratulate na kita. Malalampasan mo ang burnout na yan. Ayos po ba? Malinaw ba?
Ayos! So nga pala po, no, yung nabanggit ko kanina, yung ginamit ko yung pag-workout. Dito nga po pala sa may barangay Ibabaw, Cuenca, Batangas, meron po kami ditong workoutan. Pwede kayo mag-exercise, mag-boost ng dopamine nyo, i-relax ang pag-iisip nyo, para makaiwas naman tayo. Maiba naman sa araw-araw na pagtatrabaho nyo. Alright ba? Ayos ba yon? At kung nagustuhan nyo po ang video to, like mo naman po yan. Heart react, maalin dyan. Comment ka na din, share ka na din. Parang ayos na ayos yan. Ako po ay magpapaalam na po muna. Maraming maraming salamat po sa tumapos po ng video kong ito. Sa lahat po ng nanood. Ako'y tutulog na, ako'y uuwi na. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!